Magluto tayo apo ti sopas. Kasi malamig ang panahon ngayon. Yan, nilagyan ko na po ng star margarine. Sunod po ay bawang. Yan. Malpas bawang, lagyan natin ng sibuyas. Pag medyo brown na po yung bawang tsaka sibuyas, lagay na po natin yung atay ng manok. Yan, nilagay na po natin yung atay ng manok. Gisa-gisa po natin para matanggal yung lansa. Tapos ng atay ng manok, ay yung manok na po ilagay natin. Ayan. Gisa-gisa lang po mga madam kasir. Ang atay ng manok at saka manok, sahog ng sopas. Tapos igisa, lagyan na po natin ng sabaw, yung pinaglagaan ng manok. Yan na po, nilagyan na po natin ng sabaw. Pagka kumulo, lagyan na po natin yung shell after twenty minutes. Ayan, tinakpan na po natin. Tingnan nga natin kung kumukulo na. Ay, malapit na po. Basta, sarapan natin konti. Buksan natin, tapos lagyan na natin ng paminta. Sarap ulit natin. Buksan na po natin, tapos ilagay na po natin yung shell. Lagyan na natin yung shell. Ayan. Tapos haluin natin. Pagkakulo, ilagay na po natin yung mga gulay. Lagyan na po natin ng Knorr chicken. Tapos sarap ulit natin. Pagkatapos ng Knorr, ay lagyan na natin ng asin. Buksan na po natin. Yan, kumukulo na po siya. Lagyan na po natin yung hotdog. Mm. Lagyan na rin po natin yung carrots tsaka beans. Para masarap po pag maraming gulay. Pampahaba ng buhay. Ano po ulit natin mga two minutes. Luto na po yan. Lagyan na po natin ulit yung repolyo pagkatapos. Yan. Buksan na po natin. Kumukulo na po. Tapos halo-haluin. Hmm. Paluto na po yung sopas ni Madam Ilocana. Tapos lagay na po natin yung repolyo. Yan. Para maluto na rin po yung repolyong gulay. Yan. Haluin natin. Pagkatapos ng repolyo, lagay na rin po natin tong gatas na Alaska. Ayan. Creamy sopas ni Madam Ilocana. Ayan, sarap. Ayan, luto na po yung sopas natin. Kain na po tayo.
Pero bago natin stop yung ano, kuryente, tikman muna natin kung tama na yung lasa. Ayan na po yung sopas ni Madam Ilocana. Kain na po tayo. Let's eat. Thank you for watching. Bye. Yummy sopas. Yummy para sa tag-ulan. Bye.